Where's my baby? Ito kami sa, ano, sa taas ng terrace. Ayan, o, sa taas ng terrace. Mm. Mm. Punta ako sa ano. Dito ako, dadaan ako sa, ako sa, dito ako sa second floor. We are here in the second floor. Ayan, nandito ang aking mga sisteraka. Nagkakalat kay, okay lang yan. Di ba, Mama? Oh. Ayaw nilang lumabas sa ano, sa aircon. <laughs> Mm. Ayan yung wifi. Mm. Mm. It's, it's my sala. My room. This is my room. Nagkakalat kami ngayon. Ganon talaga pag may dumating galing sa ano, magkakalat talaga dahil Evelyn's room.
Tatay shoes.
Wow! That's Tatay shoes?
A lot of tatay shoes. What else?
Okay, Day. Ilagay mo sa kama, Day.
Ang giliwat ma, may kikita na kita.
Ay, ito.
Gipinil takuan.
Tatay shoes. Ayan. Papunta ako sa rooftop. Dito ako sa second floor. Punta ako sa rooftop. Ayan yung stock room. Yung sa mga stock room, oh, daming gamit. Super dami. Ayan, oh. Yung pomelo daw, pomelo. Hello! Hello! <laughs> Labata, ginaw tsinelas day. Masakit man sa paa. Ah, pwede na, da. Baby! Asan si baby? Okay. Ayan, oh, sa likod ng bahay namin.
Kobe! Ang video ako ngayon.
Hain ka.
Hi, ikaw. Tago ikaw.
Hi, baby!
Kobe, where are you? Kobe, where are you?
Okay, dito ako sa rooftop.
Aray ko. Dito ako sa rooftop. Ito, papa, hindi, papalagyan to ng tiles someday. Someday, pag may budget. Ayan, no. Yan, yung pinakalikod sa amin, no. There's no tiles, but if we, I have money, we will put the tiles. Ngayon, medyo hindi muna dahil bankrupt na. Na-bankrupt ako sa school ni Angela. <laughs> Hi, baby! Hi, baby!
Kuya ko, nabubog na kan.
Hi, baby! Ang layo-layo niya, oh. Hey, hey. I'm scared. So, ito na ang aming bahay sa taas, sa rooftop. Hmm. Hi! Ayan, Pomelo. Pomelo one. Ayan. Okay, bye. Mamaya uli.